Medyo umuulan na naman ho dito.
Nararamdaman na ang epekto ng Super Typhoon Nando sa ilang lugar sa Cagayan. Inabisuhan na ang mga residente roon na lumikas at live mula sa Cagayan, may unang balita si Nico Waje. Nico.
Igan, magandang umaga mula nga kagabi, alas onse ng gabi hanggang, uh, magpa, hanggang sa oras na ito ay uh, inuulan at uh, binabayo ng malakas na hangin itong uh, Santa Ana, Cagayan dahil pa rin yan sa Super Typhoon Nando.
Naimbag na rabii tayo amin na po. At
Halos walang hinto ang paalala ng mga otoridad sa Santa Ana, Cagayan kagabi na dapat nang lumikas ang kanilang mga residente, lalo na yung mga nakatira sa coastal area.
Ang evacuate dito'y barangay.
Anumang oras kasi daraan sa Santa Ana ang Super Typhoon Nando bago dumiretso sa Batanes area. Naabutan namin ang residenteng ito na naglalagay ng takip sa kanyang mga bintana. Pagpatak ng bandang mag-aalas onse ng gabi, nagsimula na magparamdam ang bagyong Nando. Sa tinutuluyan naming hotel sa Santa Ana, ramdam ang unti-unting paglakas ng bagyo. Nagsimula sa mahinang hangin at bahagyang ulan. Hanggang sa sumisipol na ang malakas na hangin. Mas lumakas na rin ang pag-ulan. Ang mga puno tila sumasayaw. Habang papalalim ang gabi, mas lalong lumalakas ang bagyong Nando. Uh, Santa Ana, Cagayan, ay tumutuloy kami sa isang hotel uh, na malayo naman sa coastal area para mas maging safe lang itong ating team. Ito at uh, malakas pa rin nga itong uh, hangin dito sa kinaroroonan namin at yung uh, pag-uulan ay ayan, napakalakas pa rin. At ayon sa P D R R M O ay wala nang uh, supply ng kuryente sa buong uh, Santa Ana. At uh, ayon din sa P D R R M O, meron tayong mga nakuwang datos mula sa kanila uh, kaugnay dun sa mga evacuees natin. Sa Santa Ana ay meron ng seven hundred three families na mga in-evacuate. Karamihan dyan ay yung mga nasa coastal area. Sa bayan ng Baggao ay uh, two hundred forty-six families na itong uh, mga ang pamilya na nandun sa Baggao area naman na nasa evacuation center. Sa Pamplona ay may three hundred four families, habang sa Calayan kung saan uh, yung tinutumbok nitong uh, super bagyong uh, Nando ay meron naman tayong six hundred thirty-four na families na nasa evacuation center. At live mula rito sa Santa Ana, Cagayan, ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Nakabantay rin ang mga otoridad sa Ilocos Norte na may nakataas na storm surge warning dahil sa Super Typhoon Nando. May unang balita live si Sandy Salvacion ng G M A Regional T V. Sandy!
Igan, narito ako ngayon sa Kapitolyo ng Ilocos Norte at sa mga oras na ito ay tumila na yung pag-ulan na may kasamang hangin kanina. Sa ngayon, isinailalim na sa Tropical Cyclone Wind Signal number three ang northern at central portions ng Ilocos Norte at signal number two naman sa iba pang bahagi ng Ilocos Norte bunsod ng Super Typhoon Nando. Puspusan na rin ang pagbabantay ng Philippine Coast Guard Ilocos Norte dahil sa inilabas na storm surge warning ng mga otoridad sa mga baybayin ng Bangui, Pagudpud, Burgos, Bacarra, Badoc, Currimao, Laoag City, Paoay, Pasuquin at Pinili. Inaasahan dito ang alon na may taas mula sa isa hanggang tatlong metro. Posible rin ang pag-apaw ng mga ilog tulad ng Padsan River, kaya naman pinag-iingat ang mga residenteng nakatira malapit doon. Samantala sa Ilocos Sur naman, mahigpit pa rin minomonitor ng otoridad ang bayan ng Bantay, partikular ang mga ilog lalo na ang Banaoang Abra River System. Kasabay rin nito ang tuloy-tuloy na clearing operations na isinasagawa sa bayan naman ng Santa sa Ilocos Sur. Ngayong araw, suspendido ang klase sa lahat ng antas sa lahat ng mga probinsya sa buong, sa buong Ilocos Region. Igan, paalala ng P D R R M O sa mga residente na nakatira sa low-lying area na lumikas na bago pa bumaha. I-secure na rin maging ang mga alagang hayop at tiyakin na nasa ligtas silang lugar. Igan.
Maraming salamat, Sandy Salvacion ng G M A Regional T V.
Iginiit ng Philippine National Police na nagpatupad sila ng maximum tolerance sa mga kilos protesta kahapon, pero hindi naiwasang magkaroon ng tensyon sa Mendiola sa Maynila. Arestado ang ilang kabataan dahil sa umano'y pambabato at pananakit sa ilang pulis. May unang balita si Athena Imperial.
Nauwi sa gulo ang protesta sa Mendiola kahapon. Binato ng mga kabataan ng mga pulis. Binomba ng water cannon ang mga raliyista. May nanira ng motorsiklo at ng traffic light. Mula sa Ayala Bridge kung saan nagkagulo rin sa pagitan ng mga raliyista at mga pulis, dumiretso sa Mendiola si D I L G Secretary Jonvic Remulla para tingnan ang riot na nangyayari.
Nagsisimula ng humarang yung mga pulis, yung M P D dito. Sa bahaging ito ay huminto muna si S I L G kasi baka ah, pumunta dito yung ibang ralista. So minamando na rin ng mga pulis yung traffic. Wala na munang nakakapasok sa bahaging ito ng Legarda. Secretary, ano po ang plano natin from here?
Maximum tolerance pa rin. We'll hold the line. Hindi, hindi pwede manaig ang mga ang anarchy dito eh. Ba, ang batas, batas.
Napaatras ang karamihan ng mga raliyista sa Recto Avenue. Ang mga pulis pinalibutan ng intersection ng mga kalye ng Mendiola, Legarda, Carasal at Recto. Sumubok pang makabalik sa harap ng Mendiola ang mga nagpoprotesta pero bantay sarado na ng M P D ang area. Maya-maya pa, inaresto na ng otoridad ang umano'y mga nanakit ng bato at ng gulo sa rally.
Kuya, anong ginawa mo?
Wala, wala akong ginagawa, ma'am. Nag-aayos ako ng tsinelas ko, hinuli nila ako.
Alam namin ginagawa niyo ang trabaho niyo, pero ginagawa lang din namin yung karapatan namin. Ano pala yun na pinaglalaban namin yung karapatan namin, ninanakawan kami. Kung kinakailangan para lang mapakinggan tayo, paulit-ulit na tayong lumalaban. May nangyari ba? Maglaban ang kabataan! Guys, ganito, paulit-ulit na tayo nagrarally, paulit-ulit tayo nagsige pag-usap sa kanila. May nangyari ba? Wala naman, di ba?
Ito ang unang balita, Athena Imperial para sa G M A Integrated News.
Bukod sa Metro Manila, kabi-kabilang kilos protesta rin ang isinagawa sa iba pang bahagi ng Luzon. Nagmarcha patungo sa tanggapan ng Bulacan First District Engineering Office ang iba't ibang grupo ng rallyista sa Malolos. Kinandado pa nila ang opisina gamit ang replikang kadena. Sa harapan naman ng Malolos Cathedral, nagtipon-tipon ang grupo ng mga magsasaka at mangingisda. Nagprotesta rin ang mga residente ng Calumpit, Bulacan na kadalasang nakararanas ng pagbaha. Nagsama-sama naman sa Malcolm Square sa Baguio City ang mga residente at estudyante ng Benguet Province. Nagkaroon ng magkahiwalay na kilos protesta ang mga magsasaka kasama ng kabataan pati mga pulis sa Laoag, Ilocos Norte. Sa Tuguegarao City sa Cagayan, nagmarcha patungong Rizal Park ang mga ralista, bitbit ang kani-kanilang placard. Sa Bicol Region naman, nagmarcha rin kontra katiwalian ang iba't ibang grupo ng kabataan sa Catanduanes. Idinaos naman sa First Rizal Monument ang kilos protesta sa Daet, Camarines Norte. Sa harap naman ng Sorsogon Provincial Capitol, nanawagan ng pananagutan ang mga rallyista sa Sorsogon City.
Dumalo si Vice President Sara Duterte sa pagtitipon ng mga taga-suporta ng kanyang pamilya sa Tokyo, Japan. Pinotesta rin ng mga grupo sa Tokyo ang korupsyon sa Pilipinas. Nananawagan din sila na palayain na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon nakakulong sa The Hague, Netherlands para sa kasong murder as a crime against humanity. Ayon kay V P Duterte, may bansa nang handang tumanggap sa dating Pangulo sakaling payagan ng International Criminal Court ang interim release.
Meron ng isang bansa na nagsabi na okay lang na dito ninyo ilagay si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Medyo natagalan ang pag-file namin ng interim release dahil Kinausap pa namin. So medyo matagal yon dahil hindi madali makipagnegosasyon. Hindi ko masabi sa inyo kung saan, pero uh, pwede kong sabihin, hindi siya sa Japan.
Bukod sa Japan, nagtipon din ang Duterte supporters sa The Hague, Netherlands at dumalo roon ang ina ng bise na si Elizabeth Zimmerman at si dating presidential spokesperson Harry Roque. Dito naman sa Pilipinas, nagrally ang Duterte supporters sa labas ng Camp Aguinaldo sa Quezon City, gayon din sa Liwasang Bonifacio sa Maynila. Panawagan ng mga grupo, mag-resign na si Pangulong Bongbong Marcos dahil dismayado sila sa anilay korupsyon sa bansa. Kinukuha pa namin ang tugon ng palasyo rito.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.